Magandang umaga sa mga kaibigan nating interesado sa kaalaman tungkol sa kuryente. Ngayong araw na to, may iiwan akong tanong sa inyo. Ang tubig ba ay conductor o insulator ng kuryente? Bago tayo mag-umpisa, take a guess. Conductor ba siya o insulator ng kuryente? Para mabigyan ng tugon ng katanungan na yan, gagawa tayo ng isang lighting circuit na padadaanin natin sa tubig. So sa drawing, ganito ang mangyayari. Sa supply ng kuryente, padadaanin natin sa switch ang linya bago padadaanin uli natin sa isang container ng tubig. Bago natin ito tuluyang ikonekta sa isang bumbilya, pabalik sa supply. So, ang dapat mangyari, kung i-on natin itong switch, iilaw ang bumbilya kung nakadaloy ang kuryente. So, kapag dumaloy ang kuryente at nakalagpas ito sa tubig, iilaw ang bumbilya. At kung hindi naman, hindi iilaw ang bumbilya. So, dahil sa demonstration na ito, malalaman natin kung ang tubig ay insulator o conductor ng kuryente. Okay? Sige, umpisa na natin ang demonstration. Ito na yung setup ng ating demonstration para malaman natin kung ang tubig nga ba ay conductor o insulator ng kuryente. Meron tayo ditong lighting circuit na pinadaan natin sa tubig. Dito manggagaling ang supply natin ng kuryente. Padadaanin natin sa switch na siyang magbubukas at magpapatay ng ating supply ng kuryente. Tapos itong switch leg dadaan dito sa copper conductor na padadaanin natin sa tubig bago siya tuluyang dumaan dito sa bumbilya, sa ilaw na siyang magiging nating load at tuluyan ang babalik sa supply ng kuryente. Okay? So, bago natin umpisahan ang lahat, tingnan muna natin kung maayos ang ginawa nating linya ng supply ng kuryente sa pamamagitan ng pag-sindi natin sa ating pinaka-basic at simple lighting circuit. Tingnan natin kung iilaw. Umilaw. Sa makatuwid, maayos sa lahat ng linya natin. May supply tayo ng kuryente. Tuloy na natin ang ating gagawing demonstration. Ikabit natin uli itong switch leg dito sa conductor na pababa sa supply ng tubig. At saka natin pabalikin Dito sa load na in this case, bumbilya. Ang ginamit nga pala natin ay distilled water. Ang pinakapurong uri ng tubig. Kumbaga, H2O lang ang molecules nito. Sindihan na natin. Kapag ito ay umilaw, nangangahulugang conductor nga itong tubig. Buksan ulit natin. Wala, ayaw umilaw. Balik tayo sa ating simple circuit na hindi dumaan sa tubig. Umiilaw. Sa mga tuwid, ayaw dumaan sa tubig. Nangangahulugan, ang distilled water o itong tubig na lagay natin dito ay hindi nagko-conduct ng kuryente at ito ay insulator. Ngayon, meron tayong gagawin sa tubig. Dadagdagan natin ng asin. Haluin lang natin. Yan. Balik natin itong connection ng switch leg na padadaanin uli natin sa tubig bago bumalik sa ating ilaw. Okay? Tingnan natin ngayon kung hindi pa rin iilaw ang ating bumbilya kung ang tubig ay dinagdagan natin ng asin. Let's go! Naiba na. Umilaw na. Ulitin natin ha. Nang dinagdagan natin ng asin yung distilled water, naiba na. Naging conductor na yung ating tubig na may asin. Okay? So, ang tubig pala, kapag dinagdagan mo ng asin, conductor na. So, in fact, ang tubig, pag dinagdagan mo ng kahit anong mineral, nagiging conductor. At sa kalikasan, in nature, lahat ng matatagpuan mong tubig, may mineral. So, halos lahat ng tubig na ma-encounter mo sa kalikasan, masasabi natin conductor. Okay? Bakit? Dahil ang tubig, uhaw na uhaw sa mineral.
Ang tubig, uhaw sa mineral. Bago yan. Sa mga nag-attempt humula kung ang tubig nga ba ay conductor o insulator ng kuryente, tama kayong lahat sa inyong sagot. Ang conclusion natin, distilled water, insulator. Water with minerals, conductor. Bakit? Distilled water, ang water molecules nito ay stable. Water with minerals, maraming mga charged particles yan. Nalulutang-lutang. So, nagiging conductor siya ng kuryente. Okay? Tigil na natin dun.